Umarangkada na ngayong araw ang pilot testing ng Matatag Curriculum sa limang eskwelahan sa Malabon, kung saan tinututukan ang mastery ng mga mag-aaral sa mahalagang learning competencies. Yan ang ulat ni Bien Manalo.
Alas sais pa lang ng umaga, nakapila na sa covered court ng eskwelahan ang mga grade seven student ng Tinajeros National High School para sa kanilang flag ceremony ngayong araw. Ngayong araw din kasi ang pilot testing ng Matatag Curriculum sa kanilang eskwelahan. Sa tala ng pamunuan ng paaralan, may labing siyam na section ang grade seven na binubuo ng halos pitong daang learners. Sila ang sumailalim sa implementasyon ng Matatag Curriculum ng Department of Education. Limang eskwelahan sa lungsod ang napili para sa pilot testing ng Matatag Curriculum. Tatlo rito ang elementary school at dalawa naman ang high school. Ayon sa DepEd, random selection ang ginawa ng kagawaran sa pagpili ng mga eskwelahan para sa implementasyon ng revised curriculum. Nakatuon din sa mga guro ang pilot testing ng Matatag Curriculum. Katunayan, sumailalim sa halos isang taong pagsasanay ang mga guro na mas humubog ng kanilang kakayahan. Ayon sa Department of Education, ang Matatag Curriculum ay revised na curriculum mula kinder hanggang grade ten. Aantabay ang mga opisyal na naatasang magbantay sa implementasyon ng bagong curriculum. Gaganapin lang muna sa tiglimang paaralan sa pitong rehiyon sa bansa ang pilot testing. Partikular sa kinder, grade one, grade four at grade seven. Dito titingnan ang mga posibleng hamon o issue para maging maayos ang full implementation. Sa phase implementation ng bagong curriculum, ipapatupad ito sa school year twenty twenty-four to twenty twenty-five sa kinder, grade one, grade four at grade seven. Sunod naman na school year ay ang grade two, grade five at grade eight. Pagkatapos nito ay idadagdag na ang grade three, grade six at grade nine. At sa school year twenty twenty-seven to twenty twenty-eight ay ang grade ten. Sa ilalim ng bagong curriculum, nabawasan na ang learning competencies. Layo nito na mas magkaroon ng mastery ang mga mag-aaral sa mga mahahalagang learning competencies.
Ang ating pong mga learning competencies po ngayon, na dati po ay eleven thousand learning competencies, ngayon po ay naging three thousand learning competencies na lang po. Ito po ay pinag-aralan ng mga eksperto. At ang mga eksperto po nito, naniniwala po kami na sila po ay may mga puntos na inilatag para sa pagbabagong ito ng DepEd Matatag. Naniniwala kami na sa DepEd Matatag, ang lahat po ay magiging maayos at makabuluhan.
Patuloy naman ang suporta ng lokal na pamahalaan para sa mga eskwelahang napili para sa implementasyon ng Matatag Curriculum.
We're very, very proud, but at the same time, syempre, medyo challenging din, di ba, na kami yung napili. Kami naman sa local government ay full support sa mga needs ng ah, schools natin, lalo na yung limang napiling schools.
Bien Manalo para sa Bayan.